Kahit na sinabi ni Mark Cuban na hindi na mabigat ang pressure kay Klay Thompson dahil hindi na ganoon kalaki ang kanyang gagawing trabaho sa kanila sa Dallas Mavericks, subalit marami ang nagtitiwala na mabigat yung pressure sa kanyang balikat sa kanyang sarili. Yung tinutukoy dito ay yung pangkabuang performance ni Klay Thompson sa kanyang sarili, kung saan dapat niyang patunayan na mayroon pa siyang maibubuga, especially ngayon sa kanyang bagong team kung saan tinanggihan niya ang offer ng Golden State Warriors sa kanya. Kung tutuusin nga, aba mas malaki pa yung pwedeng i-offer ng Golden State Warriors sa kanya, pero tinanggap niya yung offer ng Dallas Mavericks. Pinipili lamang ni Klay Thompson kung saan siya masaya at tapos na siya sa Golden State at ngayon naman sa kanyang palagay ay sasaya siya sa Dallas Mavericks, kaya yan ang kanyang pinili. Subalit kinakailangan niyang magbigay ng magandang performance sa season na ito upang hindi siya maging talunan. Dahil sa paglipat niya ng team, kinakailangan niyang patunayan na hindi pa siya patapong manlalaro, na mayroon pa siyang natitirang gasolina sa kanyang tangke na pwede pa siyang maging lethal sharpshooter para sa Dallas. Dahil yan mismo naging dahilan kung bakit hindi pinagbigyan ng Golden State Warriors yung kanyang demand sa kanilang max contract. May offer naman yung Golden State sa kanya pero hindi masyadong kalakihan, pero mas malaki yun kumpara sa Dallas Mavericks. Kaya dapat lang siguraduhin ni Klay Thompson na maibibigay niya pa kung ano ang ginagawa ng prime Klay Thompson noon. Mayroong malaking utang na babayaran si Ben Simmons sa Brooklyn Nets sa season na ito. Actually mga idol hindi lang ngayon kundi sa mga nagdaang season pa. Hindi lang yung pagiging magandang timing ng kanyang injury ang pinag-uusapan sa social media, kundi yung kanyang perang natatanggap sa Brooklyn Nets. Kahit nakakaunti lamang yung kanyang nilalaro and syempre minsan ay out for the season pa, pero buong-buong natatanggap ni Ben Simmons ang kanyang sahod galing sa Nets. Aba, hayahay siya, ano? Wala siyang ginagawa, hindi siya naglalaro mga idol, pero tumatanggap siya ng sahod. Naglabas ng magandang balita ang Brooklyn Nets na itong si Ben Simmons ay walang restriction, fully cleared nang maglaro at makakasabak na kagad siya sa kanilang training camp. Kinakailangan lang talagang patunayan ni Ben Simmons na kaya niya nang maglaro at kinakailangan niyang bigyan ng hustisya yung pinapasahod ng Brooklyn Nets sa kanya. Wala rin namang kupunang nagkakaroon ng interest kay Ben Simmons considering na napakaliit ng kanyang value, ano? Walang sino mang team ang papayag na magpakawala ng kanilang asset, i-match yung sahod kay Ben Simmons para makuha lang siya.
Siyempre, walang team ang gustong magsugal sa kanya considering sa mga history niya. Totally luging-lugi talaga itong Brooklyn Nets. Yung kanilang pag-asang ito'y mawala sa kanila ay sa pamamagitan ng free agency na lamang. Pero kung sakaling maganda naman yung kanyang ilalaro sa season na ito, baka tumaas na ang kanyang trade value sa market. So yan lang muna sa ngayon ng ating mga balitang basketball. And as always, thank you for watching.